Manyaman, lutong Kapampangan. Ayan po, uh, our video for today is po magluluto po tayo ng bistik sa Kapampangan, beef steak naman sa sa, Taga, sa Tagalog or English. Ayan po, sauce pa lang talagang napakasarap na. Tapos with matching nasi ne, with rice, oh my, mauubos ang isang kalderong uh, kanin, isang kal metong kalderong nasi. Ang meron po tayong eight hundred grams na beef sirloin dito, tapos nilagyan ko lang ng lemon, uh, salt and pepper, at saka uh, ano ba ito, garlic and onion. Napakasimpleng luto pero sauce pa lang talaga namang ang linamnam. Sigurado manyaman nyo. Ayan po, hinalo ko na po ang lemon, soy sauce, tapos po dinan kaya pong uh, uh, oyster sauce. Tapos pigogo-gogo ya po. Leave it for uh, uh, ten minutes. Set aside lang po. Ilele me pa, hanapin ng Kapampangan. Sure, manyaman niya. Manyaman niya yung luto tamong ini. Pero napakasimple po. Simpleng luto pero ang sarap. Sa isang kawali po, naglagay po ako ng three tablespoon na, na oil. Tapos sinute-sute ko lang po dyan yung garlic at saka onion. Ayan po. Hayaan lang po ito na lumabas ang aroma ng garlic bago ilagay ang, ang onion. Ayan po, nang lumabas, lumabas ng aroma ng uh, garlic natin at onion, i- i- ilalagay na natin yung uh, ating binabad na beef sirloin at sineparate ko muna po ang kanyang sauce. Ayan po, isosote-sote lang natin siya hanggang siya ay po ay, ay mag-iba ng kulay. At nang, nang ito po ay mag-iba na ng kulay, hahayaan lang po siya ulit. Eh. Halu-haluin, gogo me, hanapin ng Kapampangan, gogo-gogo me, ano. Bangkanta po, maluto yan. Takpan po ang ating uh, pan for ten minutes. Ayan po, pagkaibat po, buklat me yung pasibayo, lako me yung takap, hanapin eh. Uh, ihalo natin yung kanyang uh, marinade na sauce. Tapos isosote-sote natin. Basta ang technique lang po nito, isosote-sote lang po para po mag-subside yung sauce. At ayan, tinakpan natin ulit for ten minutes para naman po siya ay lumambot. Dahil po ah, malapit na po siyang maluto. Ayan, ang amoy pa lang, ang sarap na. Maghanda na po tayo ng isang kalderong kanin. Mm, tikman natin ngayon. So yummy po talaga.
At iyan po, ready to serve na po. Thank you for watching. Bye-bye and God bless us all.